Bilis pong magbasa. Mag, mas mabilis, kaya lang ho sensitive din, kaya medyo mabilis sila magbasa. Tapos ah, mas mabilis pong maglumabas po yung ticket. Doon doon naman po sa machine po ng, ng, ng Legacy, okay naman po eh. If I will, I'm sorry po.
So, mas preferred yung legacy. Anong pangalan po ng system ngayon, President?
Ano po rin, F L X din po, kaya lang yung, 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 up, yung upgraded po, F L X Plus. It's the same machine pero mas mabilis lang bumasa. Pero magaling pa naman po kahit hindi po siya, ano eh, hindi pa ho.
So that is that really very important na change to legacy? Would, would that make your job easier or mas lalo mag-generate more revenue? Is that what you say?
Ako, to my understanding, I don't know if the agents are here who will agree with me na parang yung iba nga ho, mas gusto pa nga nila yung mas luma kasi ano po eh, mas ma, hindi ho masyadong na, nagbabasa siya pa ng mas maayos.
Hindi, pero ang sinasabi kanina ni Mister Robles, kailangan upgraded na dahil magmamatch doon sa current system.
Opo.
Kasi luma yung ginamit natin. Okay, I would like to uh, um, address the presence of our presence of our minority uh, floor leader of the Senate, Senator Koko Pimentel. Okay. Uh, so, Mama B L, kung yung question mo is para mas mapabilis, it is something na siguro address ni Mister Robles kung yun ay para mas gumandang kita niyo. Pero ang more concern ko, kasi nabanggit na pag-usapan natin dito noon, yung cancellation.
Opo.
I'm more concerned on that. Kasi yung mga ticket na, na print na may problema and then umaatras po yung bettor kasi nga mali, ang nangyayari, sumasagot yung mga teller, nag-aabono.
Mhm.
So, let's talk about the cancellation. Ano po yung gusto niyo doon para ma, ma, maalis yung cancellation? You were talking about magkaroon sana ng window.
Uh, I was informed po na there will be parang window po pero parang may certain amount. Sana ho, ang kami, if we, if you're going to ask, gusto po namin, mabalik po talaga yung cancellation.
Uh, siguro, we need to talk to isa sa mga ano, teller.
Yeah.
Meron ba? Isa sa mga,
Andiyan po yung president yata ng mga tellers.
pwede ba natin makausap yung president ng mga tellers? Sino? O, ito pala. Ah, so mag-usap na lang muna kayo doon sa napag-usapan natin.
Mister Chair, uh, we've already discussed about what initially happened during this discussion, and um, any questions you may have, uh, he could share po.
Okay, and then I, I need your opinion sa, sa next hearing. Mag-submit kayo ng inyong ano, position paper.
Yes, Mister Chair.
Okay, ito na. Kasi Mister Robles, nung the last time we talked, isa sa mga concern, kasi nag-executive session, after that, umuwi na. Uh, concern na nilapit nila, And Mister Javi, Ma'am Javier, yung bang nagkaroon ng pagkakamali yung system sa pag-print ng taya, siyempre lalabas dun sa P C S O na pumasok na ang, inis, ang reading o pumasok na yung taya at dapat may bayad na.
Yes, Mister Chair.
Pag kinancel,
We cannot cancel anymore.
oo, hindi na pwedeng i-cancel dyan. Siyempre, yung kuha kong betor, hindi ko, ta, hindi ko babayaran yan. Eh, mali yung machine eh, na hindi naman, hindi naman kasalanan ng teller. However, in the end, si teller, si pobreng teller ang abono. Eh kung we're talking about two hundred yung ticket na tinayaan, eh di two hundred mag-abono si teller.
four thousand.
Eh, ang sweldo lamang ni teller kada araw is four hundred or less.
Yes. Yes, Mister Chair.
O kalahati agad ng kanya. Eh paano kung nangyari yan three times in a month? Eh di zero yung kanyang sweldo. Ah, Ma'am Teller, ma'am, pakibanggit po yung pangalan niyo, madam.
Sinaida Salvador, sir. I'm Sinaida Salvador.
Ma'am Sinaida, kayo po ay may-ari ng outlet? Lotto Teller.
Ah, teller po lang ako. Teller.
Okay, ano po yung problema na na- na-encounter niyo po dun sa cancellation, ma'am?
Ah, beside po dun sa um, human error, ah, yung sinasabi na machine, ah, thermal, printer, at saka yung sinabi ko dun sa loob ng scanner, loob ng glass scanner.
Opo. Opo. Ano po yung scan, ma'am?
Ah, yun po yung para siyang glass na yun siya yung nagbabasa ng taya ng customer.
Ano pong problema dun sa scan?
Ng taya yun sa card.
Ano pong problema dun, Ma'am Salvador?
Ah, minsan po nagbabasa siya ng ibang amount, ibang ng draws, nagdo-draws kahit katulad nito po, ito. six thousand seven hundred siya. Nag-draw siya eh. Ito yung sa, sa mga G C po ng aking
Ano, hindi ko maintindihan. So, nag, nagtaya po siya, yung isang tao.
ah, sis- ah, System nine po to sa Lotto. Kaya nga po ang
Okay, alam ko, meron sixteen six, System seven, six, System eight. Ang tinaya niya, hanggang, hindi, ang alam ko hanggang six, System eight lang.
hanggang System twelve po, System nine. System twelve po. Hanggang System twelve.
Ah, so sorry, sorry, okay. Ang, sorry, tama. System six to six, six, System twelve. Doon sa hindi pa nakakaalam, hindi tumataya ng lotto, pwede kang tumaya na hanggang twelve numbers, twelve combinations.
Yan po. Opo.
At kapag nakuha mo any of those twelve, anim noon, panalo ka. So, sige pa, anong problema doon sa systems?
Ah, ito po kasi System nine ang taya ng customer.
Uh-huh.
Ngayon, yung sa pagpasok niya ng card, nag three draws, kaya naging six thousand seven hundred twenty.
Ah!
Eh ngayon, walang, eh, ano, walang extra pera yung customer. Hindi niya, hindi niya mabayaran.
So, umalis na lang siya.
Mm.
Okay. So, abono ka.
Mm.
Okay. Now, kasi yung System six, iba yung presyo noon. System eight, nine, ten, eleven, twelve.
Iba po. I- Iba-iba po.
Okay. Kasi ako, naka, ako, ako nakataya na ako.
Ah, may po
System twelve, tumaya ako ng twelve numbers eh.
eighteen thousand.
twenty-eight, almost twenty thousand, right? So, yung System nine, six thousand sana yun.
Ah, ang system, hindi po.
Ay, lumabas six thousand, pero samantalang tinataya na niya, anong system?
Ah, ano po ito eh, ang system nine is one eight, one eight sixty.
one eight. Ang lumitaw, ang lumab...
Nag three draws kasi siya.
Ah, nag three draws.
Dalawang, oo, nag three draws kasi.
one eight times three.
Ah, uh,
Opo.
wait lang po.
Okay. So, Mister Robles, so hindi po kasalanan nung uh, teller maging ng bettor, eh, machine error. Siyempre, umalis na lang yung bettor kasi wala siyang perang ganon. Paano natin maiwasan yon?
Mister Chair, for background, uh, we have researched na ang policy pala in, uh, in, uh, in the I R R, Implementing Rules and Regulation, is that the agent will be responsible po for the canceled tickets. Meron po kami rito, we dug up na.
Kaya nga po, kaya nga po, the agent will be responsible. We have to change that I R R. Kasi in this case na sinasabi ni Ma'am Salvador, hindi niya kasalanan. Nilagay niya nung bettor is nagtaya siya ng System nine for one game lang sana. Tama po. Pero nung mag-spit na yung machine ng ticket, lumitaw doon na three games siya, which is three draws. So one, magkano pong System nine? Magkano po yung System nine? Opo. Magkano po? Anong laro po itong pinag-usapan natin?
Ah, ano po ito, six forty-two?
six forty-two. Magkano po yung System nine sa six forty-two? Meron ba tayong ano rito, ticket? Ganun mo lang sa likod, nandun eh.
Ah, yung sa likod ng card.
Hindi, hindi. Iba-ibang presyo eh. six forty-two. Okay na. Ganito na lang po. Sige, nahirapan si ma'am. Wala kang dalang ticket mo dyan? Wala baka sa bag niyo? Wala.
Ah, sa,
Okay, magkano? Magkano? System nine. Sa likod lang yung titingnan eh. Ito na. Oh, titingnan. Akin na salamin ko. Oh, sa, sa likod. The System nine is five hundred, five hundred sixty. Tama? six, ah, six fifty-five to eh.
sa forty-five.
Ha? Okay, parehas na.
Mister Chair, is the same, right?
Okay. So, System nine is uh, one thousand six hundred eighty.
Tama po.
one six eighty.
Okay, one six eighty. Yun ang tinayaan niya, Mister Robles. Kaso, nung lumabas na sa machine, eh, tinimes three kasi sa lumilitaw, pinalitaw ng machine na three draw siya. Samantalang one draw lang intention niya. Eh, wala siyang dala. Magkano ba yung... Compute niyo naman dyan. May- Magtrabaho naman kayo. one six eighty times three. Sige. Agad-agad dapat played by ears. Ah, ito, mathematician. one six eighty times three. Ha? Dapat bilisan niyo yan dyan sa likod. Back up ko kayo eh. Ba't mabagal kayo?
Five zero four zero.
Okay. Dapat pag nagsalita ako, nagpa-follow kayo. Okay, five zero four zero. Ang pera lang niya is one six eighty pagkakaintindi ko. So lumabas is five zero four zero, five thousand forty. So naturalmente, itatalikod siya yung bettor kasi wala akong pera. Ang pera ko lang dala is one for one draw, one six eighty. So ngayon, nag-abono si ma'am ng five thousand forty. Yun yung reklamo ng napakaraming teller na it happens. Hindi lang yung kumisa sa print, di ba? Mali.
May mga in- instances po na yung mga customer, so sabihin niya, tataya siya ng ganito. Halimbawa, ang amount ay ah, three hundred. Ay, nakalimutan ko yung wallet ko, babalikan ko na lang. Ang problema, minsan yung iba hindi bumabalik. Pa, na, sinushoulder na rin namin yun.